Ah, ako ay nabaliw na.
Yeah, ako ay nabaliw na.
Please, ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na.
B O I'm out of my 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 out of my I'm out of my fucking mind, out of my fucking mind, mind.
Ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na. Ah, ako ay nabaliw na. Di ako mapakalma. Teka, sino siya? Teka, sino ka? Huwag ka lalapit, baka manakal ka. Huwag mo kong tignan, di kita kilala. Tropa kita, di ko maalala. Ayokong kumain, wala akong gana. Ang gusto ko lang humilata sa kama. Kapag ako'y mag-isa ay nag-iisip kung ano ang magandang gawin. Ako ay sensitibo, puta, huwag kang didikit. Baka kasi biglang samain. Buksan mo ang ilaw kasi napakadilim. Ayaw ko ng ganitong klaseng paningin. Bakit ganyan ka sa akin kumakatingin?
There is no remedy.
May binabala ka ba sa aking maitim?
These niggas go dumb, I go to the mental facility. See, man, I'm so out there, I slap eyes with E T.
Ang utak ko kasi sinasabi,
I don't need a feature, they don't want my eat 'em, I like heart when I'm on this beat. If you feel the same as me, then you gotta agree. I'm out of my mind.
ah, ako ay nabaliw na.
Ako ay nabaliw na.
Ina. Ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na. Putang ina.
Ako ay nabaliw na.
Ako ay nabaliw na.
I'm out of my fucking mind, out of my fucking mind, mind.
What's your name, B O B, so they calling you Bob? Stop playing, nigga, you know that I'm known for the bob. Couple hit songs got you thinking you a hard throb.
Na gumugulo.
Well, this thing so good, make a nigga wanna sob.
Ay, nanggaling yun?
You don't need a feature, nigga, I'm the feature. You gon' be the priest, and I'ma be the preacher.
Tinatawag nga.
You gon' be the hymn, I'ma be the Shira. You gon' be the Grim, I'ma be the Reaper. Airplanes in the night skies like You gon' really need a wish right now when my goons come through and start shooting stars.
Nakakawala sa pagkapagkakuha ng
You know I'm all about shoes and cars. I'm kinda drunk off booze Bacardi. I told baby when I get my new advance and my blood that motherfucker on a blue Bugatti. You know I graduated summa cum laude. That's why they thinking I'm Illuminati.
As a matter of fact, let's kiss and make up. I'll help you escape on my blue Ducati.
Ah, ako ay nabaliw na.
Ako ay nabaliw na.
Ina. Ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na.
I'm out of my, my, my
Ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na. Ako ay nabaliw na.
out of my fucking mind, mind.
Ha? Ayoko na, ayoko na. Yung kadena, kalagan nyo na.
What's going on inside of my head? It feels like I'm being John Malkovich.
Wala.
Mamula, mamula.
Isasabihin ako, teka nga muna.
There's an announcement I like to read. Not wait, how am I supposed to pronounce
Sana. Ayoko sa'yo, ayoko rin sa kanila. Kasi di ako nga pati sa aking mga nakita. Asan na yung tao na kanina nakapila?
Leave 'em in the
Mukhang ina mo, di ko na makita. Huwag kang magpapasok pag hindi ko siya bisita. Baka mamaya doktora yan at sakaling ka nigga. Di ka ba nadali sa pinagagawa nila? Kahit namuhay ka, patirik ka ng kandila.
As a matter of fact,
Nigga, nigga, nigga. Trinaydor ka nila. Kanila. Sabi nila di ka daw kabilang, di ka raw baliwan pero bakit ka nandito?
be that. I never say
<laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo, naniwala ka, akala mo naman ay totoo. Ngayon kabila ka na sa aming mga loko-loko. Di ka na makakatakas, dito ka sa tabi ko. Ha ha.
I'm out of my, out of my mind, out of my fucking mind, out of my mind, out of my, I'm out of my, out of my, I'm out of my fucking mind, out of my fucking.
Ako ay na.
I'm here. Here.
And you're there.
I'm here.
And I'm here.
You're there.
And you're there.
And I'm here.
And I, I'm, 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 I'm,
And you're there. And I'm here. You're there.
I'm,
I'm here. You're there. And I'm here.
you're there. And I'm here. And you're there. You're, you're, you're right there. I, I'm here. I, um, I, yeah. Yeah.
Q.